Magbibidings po ako. Ito yung pinaka kama namin. May balot na ito. May balot na siya. Tapos, ito ang pinakauna kong sapin. Isasapin ko siya dyan. Yan. Pangalawa, na sapin. Para hindi madumihan agad yung pinaka ilalim ng yung pinakakama. Tapos, saka ko naman ulit siya. Ito na talaga ang pinaka tunay na sapin. Bali, sa dalawa, pangatlong sapin na ito. Para pag nilabahan, ito lang ang laging lalabahan. Na bali pangatlo na sapin. Para hindi dumihin yung kama. Ngayon, kung ikaw na magtatansya, kung kailan mo ulit labahan yung pangalawang sapin. Basta, ito na talagang pangatlo na sapin ang pinakahigaan. Ganyan na po siya. Naka-beddings na siya. Bagong beddings ang aming kama. Magpupunda na. Ito. Pinundahan na namin. Pinundahan ko na yung unan ko. Unan din ni Erning. Tapos, dito pag taglamig, ang tawag nito sa Italia ay copri piumino. Sa atin ay kumot na lang sa atin. Kaya lang, para siyang punda dito kasi may foam. Ito piumino. Piumino ito tawag.
Ipapasok siya dito sa tilang ito na parang punda rin. Para pag marumi na ito, ito lang ang lalabahan. Itong kumot na piumino o foam ay hindi lalabahan. Ito lang ang lalaba-labahan. Kaya nag-beddings ako ngayon. Ganito siya. Yan, para pag taglamig lang naman, kaya lang mas taglamig dito sa amin, kaya lagi kami may ganito. Kahit tag-araw dito may ganito pa rin ako dahil ako ay lamigin talaga. May ganito pa rin ako kahit tag-araw dito. Kasi dito, pag tag-araw, di na kailangan mag-aircon. Kasi ano, hindi gaano mainit. Kunti lang na. Kaya pag tag-araw dito, parang Baguio City lang. Hindi na kailangan mag-aircon. Kasi hindi gaano mainit. Yan. Ganyan ang pagbe-beddings namin dito. Ganito na ang yari niya. Tinakpan ko lang ang unan para hindi maalikabukan. Sarap matulog pag bagong beddings. Ito na ang yari niya.